Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat mga minamahal nating subscribers. Ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three at sa video na ito ay atin naman pong ibabahagi ang mga pamamaraan at orasyon para magpasapi sa ibang tao, upang magpasapi ng lahat ng namiminsala at magpa-diskomunyon sa mga namiminsala. Okay po, tuloy na po natin ang pag-aaral. Ngayon, ito po ang nilalaman ng ating video, pagpapasapi sa ibang katawan ng tao. Ito po ay kung um, ang inyong pasyente po ay sabihin natin na high blood, mayroong hypertension, ay papasapiin nyo po yung namiminsala sa ibang katawan. Okay? Pag gagawa po kayo nun, tanungin nyo muna na kung meron mang um, kamag-anak na kasama yung pasyente. So, check upin nyo rin po yung sasaniban ng ibang katawan. Baka yung katawan na yun ay may hypertension din. Okay? Kaya, dapat po susuriin nyo po. Hindi porke malakas yung katawan ay okay na. Kailangan idadaan nyo pa rin po ng orasyon para makumpirma nyo talaga. Baka yung pasyente nyo na magpapagamot may hyper, hypertension tapos meron siyang kasama na doon nyo pasasapiin yung namiminsala tapos yun din pala mayroong hypertension. So titingnan nyo po yun. Okay? Kikilatisin nyo po yun. Ngayon, dito naman po sa diskomunyon sa namiminsala, ibibigay ko po yung mataas na uri, yung mataas na uri na aking ginagamit, talagang subok ko na. Yung talagang iiyak sila. Yung tipong parang pag binanggit mo na yon, parang hindi sila makakakilos, para silang, alam niyo po yung nakakita na kayo ng ano, yung, yung parang naging kuluntoy, yung parang naging ano, yung katawan, yung parang nangangalay o di kaya yung parang hindi makatayo. Ganun po ang itsura nila ng inyong pasyente kapag ginamitan nyo nito habang nakasanib o nakasapi yung namiminsala. So mataas na uri po ito, pakiingatan po at um, ituro nyo po. Ituro nyo po sa mga gustong nais na manggamot. Okay po? Sa, sa sunod naman ay yung pagpapasapi sa lahat ng namiminsala. Okay. Dito sa pagpapasapi sa lahat ng namiminsala, Bago mo ito gampanan, lagi kong sinasabi, dapat malakas ka. Nakalimang antas yung iyong medium level bago mo itong gawin. Kung beginner ka, wag. Magpaisa-isa ka muna. Pag napasapi mo, nat-, napako mo, natali mo, dinadiskumunyanan mo, tanungin mo ilan sila dyan. Laging ganun. Pag sinabi mo na meron pa kami, meron pa si kami dito, marami kami dito, tatanungin mo ilan sila dyan. O pagkatapos nun, pwede mo siyang um, uh, tatanungin kung sino yung naglagay ng ano, sakit. Kasi sa, sabihin na natin, mayroong limang mangkukulam na tumira, hindi lahat yan ay naglagay ng sakit. Maaring yung tatlo dyan ay back up. Meron talagang pinaka-main, merong isa o dalawa, pero karamihan isa lang ang naglalagay ng sakit. Yung the rest, back up po yan. Okay? Kaya aalamin nyo po yun kung sino yung naglagay ng ano, ng sakit karamdaman doon sa pasyente. Kapag yung napasapi ninyo ay hindi, hindi yun siya ang nag, uh, nag, naglagay, ang gagawin nyo po, lalagyan nyo po ng panunto yung inyong, uh, yung inyong pagpapasapi. Lalo na nalaman ninyo na lima sila doon. Sasabihin ninyo, tinatawagan ko ang sino mang naglagay ng sakit sa taong ito. Ibig sabihin, automatic, tinatawag mo yung espiritu mismo, yung masamang espiritu na pinadala ng mangkukulam upang maglagay ng sakit. Okay po, sana po nauunawaan. Ngayon, dito po sa pagpapasapi sa ibang katawan ng tao, lagi kong sinasabi, kilatisin, tingnan, talagang pag-aralan ninyo bago kayo magpasapi sa ibang katawan. Baka naman yung ibang katawan, eh, hypertension din, mayroon ding high blood. So, susuriin nyo rin po yun. Pwede din naman po sa hindi ka mag-anak ng pasyente. Basta po, yung willing, di ba? Hanap ka ng volunteer dyan. Halimbawa, sabihin natin, naka, may nakapila nang nagpapagamot sa'yo. Medyo sabihin na natin na nakikilala ka na. Mga lima na, sampu na yung nakapila araw-araw na, na nagpapagamot. Pwede kang kumuha doon o ma-, mag, ano ka muna ng volunteer. Pwede po iyon kung wala namang kasama yung pasyente ninyo. Basta siguraduhin po na wala pong hypertension o high blood o di kaya sakit sa puso. Okay po. So, ito po ang pagpapasapi sa ibang katawan. Para po ito sa beginner. Okay? For beginner po ito. Babanggitin nyo po ito. Yan. Uh, ibigay ko na po yan sa previous videos. O Poderoso Mitam, Rey de los Herejes, babanggitin po niya yan. Ngayon, dito po, bago nyo po ito banggitin, Ang gagawin nyo po, doon sa papasapiin ninyong katawan, kasi ibang katawan yung pasasapiin ninyo, mag-holding hands sila. Maghahawak sila ng kamay ng inyong gagamuting pasyente. Palagay namin, palagay natin, sa inyong kaliwa, sa inyong kaliwa ay ang inyong magpapagamot na pasyente. At mag, sa inyong kanan naman ay yung taong pasasanib, pasasapiin ninyo, yung namiminsala dito sa kaliwa. So mag-holding hands sila, hawak kamay lang, kahit isang kamay lang, hawak lang sila ng kamay. Tapos ang mag ang papipikipin niyo po, no, papipikipin, ang ipipik, ipapapikit niyo po na mata ay yung doon sa mismong katawan na sasaniban ninyo. Pero doon sa katawan na gagamutin ninyo dito sa kaliwa ay hindi na po dapat nakapikit yung mata. Dito lamang po kayo sa kanan kung saan ninyo pasasapiin yung espiritu. Yun po yung papikipin, pik, pikit po yung mata ng taong iyon habang naka-holding hand sila. Pag nakagano na po, sa kanyo po ito babanggitin. Okay po. Pagbanggit po nito, sabay yung panunto na tinatawagan ko ang sinumang namiminsala kay. Banggitin ang buong pangalan. Yung buong pangalan na babanggitin nyo po ay yung doon sa kaliwa, yung sa taong mismong nagpapagamot. Banggitin ang first name, middle name, and last name. Buo po yan dapat. Kung may junior, isama. Kung may senior, isama. Kung may the third, the fourth, isama. Yun po ang pagbanggit. Yung mismong pasyente po ito ah, pangalan mismo ng pasyente, hindi yung pangalan ng pinasanib na katawan. Sa pasyente po ito, yung nagpapagamot. Pagkatapos po yun, babanggitin nyo po yung pasok and then po. Doon sa inyong mga pang tarak. Automatic po, masasaktan, mag-aaray-aray itong nasa kanan ninyo. Yung taong pinasaniban ninyo ng masamang espiritu o yung namiminsala, siya po yung masasaktan. So, dito sa kaliwa ninyo, yung pasyente ninyo ay hindi po yan masasaktan kasi hindi naman yan na, na, naipasanib ninyo eh. Pero nakadilat lamang po yung mata niyan, hindi nakapikit. Ito lamang po yung sa kanan ninyo ang nakapikit. Tapos doon, pwede nyo na siyang ipako, pwede nyo na siyang itali, tapos kumumbate na kayo. Tanungin nyo anong dahilan, bakit ganon, ganon, ganon ginawa. So, kayo na po bahala tumimbang. Okay? Ngayon, yung sa may pang Ipinapatong sa ulo. Sa previous video may sabi akong ipapatong sa ulo para matawag yung mga namiminsala. Yun naman po ay gagawin nyo naman po yun dito sa kaliwa. Diba? Habang nakadilat yung mata nito, babanggitin nyo po yung panawag. Dito po yun sa ka-, inyong pasyente. Kasi hindi naman ito yung, hindi naman itong sa kanan po ninyo, itong pasyente nito ay instrumento lamang po ito para makausap nyo yung espiritu na namiminsala dito sa inyong kaliwa. So, hindi nyo po gagamitin yun dito, yung mga panawag, hindi nyo po gagamitin dito sa inyong kanan. Ang gagamitin nyo lamang po sa kanan na pasyente ninyo ay ito. Ito lamang po. Okay, yung mga panawag, yung mga pang-testing, gagamitin nyo po yun dito naman sa inyong kaliwa, sa mismong pasyente na nagpapagamot sa inyo. Okay, kapag natawag nyo na, nandiyan naman, ibinigay ko na yung panawag, ipa-holding hand sila, pagkatapos banggitin ito sa pas-, sa pasasanibin na katawan, which is nandito sa kanan. Pagkatapos, tinatawagan ko ang sino mang namiminsala kay banggitin ang buong pangalan ni patient, ni patients. Okay? Yung pasyente ninyo na nagpapagamot, yung buong pangalan niya ang babanggitin pagkatapos pasok. Kasi para pag tinawag nyo sila, yung mga espiritu, dadaloy po yun. Kaya naka-holding hand sila, dadaloy po yun sa may kamay at papasok dito sa katawan na instrumento ninyo, which is yung nasa kanan ninyo. Ganun po ang mangyayari. Dapat po kung may junior, junior. Isama niyo yung junior sa pangalan. Kailangan buo po yung pangalan. Kung may senior, isama po. Kung may the second, the third, the fourth, isama niyo po yan. Okay po, mas mainam po yung ganon. Pagkatapos po nyon, sasabihin nyo po, pasok and then po, ihip nyo po doon sa inyong, naibigay ko na po sa mga previous video, iihip nyo po sa inyong mga pangtarak at automatic, itong nasa kanan ninyo ang masasaktan. Okay? Ngayon, kailangan mo din yan bago mo po ito ga-, gampanan, s-, dapat din po, poprotektahan po ninyo yung may-ari ng katawan. Halimbawa, itong sa inyong kanan, siya yung may-ari ng katawan. Diyan niyo ipinasanib yung ano eh, yung namiminsala dito kay kaliwa. So, poprotektahan mo ito, yung katawan nito.
Nagbigay na po ko dyan ng pangproteksyon sa mga katawan ng pasyente. Hindi yung ito, hindi po nyo gagawin yon dito sa kaliwa. Kasi hindi nyo naman, hindi naman kayo dito kumumbate. Kung saan kayo kumumbate na katawan, yun yung poprotektahan nyo po na katawan. Okay? Bago po magpasanib. Yan lamang po ang ating uh, panunto. Naintindihan naman po sana, no? Pagpapasapi sa ibang katawan. Okay? Then next, ito naman, pagpapasapi sa lahat ng namiminsala. Ito po ay kung ikaw ay sabihin natin, from the beginner, marunong ka na, nakagamot ka na ng sampo. Gusto mong subukan naman ang iyong kakayanan. Gusto mong talagang kumumbate, di ba? Gusto mo lahat sila. Ito po yung salansan. Pag ganito po, kailangan nyo na po ng kambyo. Ito po ay halimbawa po ng kambyo. Uh, naintindihan naman po siguro, no, sa mga previous videos. Panghalimbawa po, hindi ka pwede magpasok dito nang hindi mo nasuyo o hindi mo na debosyonan ng mga poder bala. Alam nyo naman po siguro yan, di ba? Ayan po, banggitin yung O Poderoso Mitam. Pagkatapos po dito sa Adorabuntur, yung panunto ay isusunod. Tinatawagan ko ang lahat na namiminsala sa taong ito. In nomine Domini, banggit yung inyong poder bala, and then Veni Spiritus, pasok po. Kuha po. Ngayon, kung sa katawan naman ng ibang tao, let's say, balik tayo kay patients na nasa kaliwa. Habang naka-holding hands sila at dito nyo pasasanibin sa kanan, dahil ito yung gagawin yung instrumento dahil nga high blood ito si kaliwa eh. Ito si kanan, dito nyo pa sasanibin at gusto nyong tawagin lahat. Protektahan muna si kanan, yung katawan niya para hindi mapahamak. Pagkatapos nun, papikitin nyo na. Habang nakapikit, banggitin ito. And then pagkatapos yung panunto, tinatawagan ko ang lahat na namiminsala pero hindi sa taong ito. Ang babanggitin nyo po ay tinatawagan ko ang lahat ng namiminsala kay yung pangalan po ni kaliwa, yung inyong babanggitin. Okay, buong pangalan niya, lagi kong sinasabi, kung may senior, may junior, may the second, the third, isama po. Okay, mas mainam po yun. Ganun po, kung ta- gusto nyong tawagin lahat yung namiminsala dito kay kaliwa. At papasok po lahat yon dito sa katawan ni kanan. Ganun po yon.
Ito po yung tinatawag na pangmataas. Kailangan nyo pong kumambyo dito dahil hindi po kayo sigurado kung ilan yung namiminsala dito kay kaliwa. Baka magulat po kayo pag sanib dito, sampu pala sila. Okay? Kaya pag ganun sila, marami sila, at tatanungin mo sila, tatarakan mo sila, di ba? Kukumbati ka, after mo na ipako, na itali, na diskumunyonan, kukumbati ka, tatanungin mo sinong naglagay ng sakit. Kasi la, yung sampung mangkukulam na yan, hindi lahat yan naglagay ng sakit. Ang iba dyan, ano lang yan, uh, back up. So tatanungin mo, meron talagang nag-iisa dyan na naglagay ng sakit. Pag tinanong mo, nandito ba yung naglagay ng sakit? Automatic yan kasi tinawag mo nga lahat eh. Magsasalita yan kung sino yung nakasanib. Sasabihin, oo. Pag ganon, ulitin. Ulitin po ito na habang nakasanib yung mga espiritu. Pero ang panunto po dito ay ibahin ninyo. Tinatawagan ko ang sino mang naglagay ng sakit kay, banggitin ang pangalan ni kaliwa, yung pasyente ninyo sa kaliwa. Okay? Tinatawagan ko ang sino mang naglagay ng sakit kay pangalan ng pasyente ninyo dito sa kaliwa. At automatic po yun, uh, matatawag ninyo dito sa inyong kanan. Okay? Let's say, una, para hindi po kayo malito, una, pinasanib mo muna lahat sila. Tapos nagulat ka, sampo sila. Pag sampo sila, hindi mo sila pakakawalan lahat. Mas mainam na ipako mo na, itali mo na. Ngayon, para makausap mo yung naglagay ng sakit na yon, uulitin mo ulit to habang nakasanib yon. O Poderoso Mitam, uulitin mo yan habang yan nakasanib sila at umaaray-aray sila dyan. O Poderoso Mitam, Rey de los Herejes, Refucal General, Saos Lolanggalang, Mani itum igay manus deius igus in nomine Yahuwah Yahushua Yahu. El Sabaoth in nomine tuo et in virtute tua adorabuntur, tinatawagan ko ang sino mang naglagay ng sakit kay, sabihin natin, kay Malupiton, kunwari, o in nomine Domine, banggit mo yung nais mong poder bala mo, abiste, abita, abitem, veni spiritus, pasok po. Automatic, siya yung makakausap mo. At kung sino man yung unang nakasanib na unang tinawag mo, ay tatabi po yun. Okay? Tapos, saka mo siya tarakan ng mga pangprimera mo, segunda mo, tatanungin mo, ikaw na ba ito naglagay ng sakit? Tarakan ng pang-opensa mo. Bla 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 bla. Puh! Sasagot yan, sasabihin niya, ah, ako na to. O, gagano na yan. O, tanungin mo na ngayon, anong dahilan? Yun po yung sistema natin. Naintindihan po ah.
Sana po naintindihan. Ito po ay pang mataas na po ito. So kung beginner ka at nais mo manggamot, huwag ka muna dito. Bigyan mo yung sarili mo ng sampung pasyente. Kapag nakasampu ka na, and then saka mo gampanan ito. Huwag munang basta-basta. Ha? Sa mga beginner dyan, huwag po munang basta-basta. Dahil hindi po basta-basta ang panggagamot. Okay, sa susunod naman ay yung ating diskomunyon. Ngayon, itong diskomunyon na to, sabihin natin na natawag nyo na silang lahat. O, palagay natin yung doon sa mga salansa natin na panawag ng lahat. Natawag nyo na sila lahat, na, natawag nyo na silang lahat, tapos pinako mo na. Pagkatapos, kinadena mo na o tinali mo na, babanggitin nyo po ito, isang beses lamang po ito. Ito po ay mataas na uri na diskomunyon. Libre ko pong ibinibigay sa inyo dahil nais ko po kayong manggamot at nais din po ni Playmees three na dumami ang manggagamot hanggang sa dumating yung panahon na, ewan ko kung may panahon pang gano'n na yung wala na yung namiminsala, yung wala nang magkakasakit na espiritual. Yun yung ano ni Playmees three. Kasi mabilis po silang kumalat eh. Para silang virus. Okay? Ngayon, ito po yung orasyon. Ito po ay mataas na uri. High level po ito na pangdiskomunyon. Kasi pag binanggit mo na ito at isinunod mo itong nasa red na blue, nasa red na box ay inuulit ko ulit, kambyo nyo po ito, dito po nyo ipapasok yung mga poder bala na nais ninyo. Kayo po ang maglalaro. Lalaruin nyo po kung anong nais nyo ipasok dyan. Kayo po ang magdidesisyon. Okay po? Guide po ito. Halimbawa lamang. Okay? Kapag hindi, ito naman, hindi naman ito nakapasok sa sinuyo mong testamento, ay huwag mong ilalagay dyan. Siyempre, ilalagay mo yung nasuyo mong pangalan ng mga banal, pangalan ng Espiritu ng Diyos. Okay? Ngayon, mapansin nyo po yan, after nyo po kasi itong banggitin, ito pa lang, after nyo yung banggitin at isusunod nyo ng ibang banggitin ito, mapapansin nyo po na nawawala na ng kapangyarihan yung mga espiritu kasi ngangawa po iyan sila. Mag-iingayan sila parang habang binabanggit mo ito, mas mainam nga kung i-slow mo nyo ito eh. Akin ginagawa ko, ini-slow mo ko to eh. Ignis Grando Nix Glacies Spiritus, ginagawa ko yan. Pag narinig na nila to, automatic gaganyan na yan. Ah, gaganyan yan, sisigaw na yan. Sisigaw na yan. Yung mga napasanib ninyo. Mas mainam na i-slow mo nyo ito kung gusto nyong testingin yung lakas nito. Kasi talagang matutuwa po kayo. Pag binanggit nyo na ito, dahan-dahan, hanggang umabot kayo sa pu! Yun.
Talagang masakit sa kanila. Hubad lahat sila dito. Wala pang sinanto ito. Okay? Wala pa pong sinanto ito. Kahit mga malalakas na mga mangkukulam dyan na twenty years nang tumitira, luhod, yuko dito. Kasi mataas po ito at libre ko po itong binibigay sa inyo. Okay? Napakaswerte nyo po. So, ito po yung kabuuhan ng orasyon. Et mandavit nubibus de super et ianuas, caeli aperuit misit in eius iram indignationis suae, indignationem et iram, et tribulationem inimisionem per angelos malos. Pagkatapos po, banggitin nyo po yung nais ninyong poder bala na ikakambyo ninyo. Abiste, abite, abitem, ampilamguam examinarao, ampik mibel gayim. And then, isunod yung Ignis Grando Nix Glacies Spiritus. Procellarum quae faciunt verbum eius deleantur de libro viventium et cum iustis non scribantur pu. Yun po yung kabuuan ng ating orasyon. So ito, pwede nyo po itong banggitin ng padahan-dahan. Pwedeng Ignis, Grando, Nix, Glacies, Spiritus, Procellarum, Quae, Faciuit. Pwedeng ganon. Dahan-dahan hanggang sa umabot kayo ng pu. Dito pa lang, pagbanggit nyo pa lang ng Ignis, Grando, automatic na sila. Ngangawa na sila, aaray na sila. Okay po. Hanggang sa muli, ito po muli ang inyong lingkod na si Playmees three at kita-kits po tayo sa mga susunod pang mga videos. Maraming maraming salamat po.